Hello everyone! Welcome back sa aking mini vlog again. Grabe, sobrang ganda ng filter ni TikTok. Filter lang yan guys ha, kaya maganda yung face natin. <laughs> So, may bagong filter si TikTok and then yan, kaya trinay ko. Anyway, for today's video guys, on behalf of my niece, meron kasing hiring ang kanilang agency dyan sa Pilipinas papunta ng Taiwan para sa mga gusto magtrabaho sa electronics, okay? Disclaimer lang, ako po ay nagsishare lang sa inyo ng legit agency na pwede nyong applyan. So, kung may mag-message sa inyo, again, inuulit ko, kung may mag-message sa inyo na nanghihingi ng amount, hindi po ako yon. Gusto ko lang po makatulong sa mga naghahanap na legit agency para makapunta sa abroad, para magtrabaho. Okay? So, yan. Continue na natin yung topic natin. So, yung agency ng aking pamangkin ay Filsino. So, ilalagay ko dyan sa taas. Sa Parañaque. And meron silang date interview ng employer sa May 26 and 27, 2024. So, kung mapanood mo tong video na to on 2025, wala na yon, di na invalid, okay? At yung Juan Smart Agency naman sa Mabini, Malate. So, ang agency ng pamangkin ko, itong Filsino. Pero sabi niya sa akin, legit agency din tong Juan Smart Agency. Siguro may mga kakilala siya na napaalis na rin ito. At meron date interview sa May 29 itong Juan Smart Agency sa Mabini, Malate. At sa